Oy, good news sa mga nagbabalak magtampisaw sa Boracay, mas mapapadali na ang pagpunta sa isla sa tulong ng inilunsad na automated ticketing system doon. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
That's one check sa bucket list ni Jasmine. First time niya kasi magbo-Boracay at kasama pa ang kanyang parents na galing Finland. Yun nga lang, pagdating sa Tabon Port sa Aklan, nahirapan si Jasmine sa paglipat-lipat ng mga counter para magbayad ng terminal at environmental fee pati na ng sasakyang bangka.
Medyo hassle nga kasi ah, madami ka pang dadaanan na pila para um, ayun, malaman mo kung paano makapunta Boracay.
Hindi na bago ang blockbuster na pila sa port. Kahit kasi hindi peak season, dinadayo pa rin ng turista ang Boracay. Bilang sagot, inilunsad ang Let's Go Boracay. Isa itong online at web-based platform para sa automated ticketing system papunta sa isla. Mula sa pag-register ng mga personal na detalye hanggang sa pagbabayad sa mga kinakailangang fees, lahat sa website na lang gagawin. Pwede magbayad via e-wallet, credit card o personal na magbayad sa counter. Oras na makompleto ang proseso na maaaring gawin advance, maglalabas ito ng Q R code na ipepresenta na lang sa port kasama ang valid I D.
Instead of a thirty or forty-five minute journey, it's now about ten to fifteen minutes the journey. So we were able to cut more or less fifty percent uh, of the travel time. So they have more time to go to Boracay.
May nakapwesto ring mga tablet sa counter ng port sakaling hindi nakapag-register online ang darating na turista.
May feature din itong web-based platform na pwedeng iscan ang inyong valid I D para makuha yung mga personal na detalye. At dito, mas less hassle na yan para sa mga turista, lalo na yung mga tinatamad magsulat ng kanilang mga personal na information.
Approve naman sa L G U ang sistema na lalo raw magpapalakas ng turismo sa Boracay.
Ang purpose talaga ay yung convenience eh. Mawala na yung queuing-queuing na yan. And then it, this will be now the direction kasi I want Malay to be a smart city. So it should be na cashless na Malay in the future.
Lessen pa yung burden kasi, no, so for the tourist. Ah, na, na nababasa ko lagi yan in Facebook, in TikTok, especially yung mga peak seasons na talagang ah, reklamo talaga ng turista yung pagpila nila dito. Siyempre, pag peak season pa, summertime, mainit.
thirty-five pesos ang convenience fee para sa automated ticketing system na proudly Pinoy made. Pero sa ngayon, libre pa muna ang paggamit ng Let's Go Boracay hanggang September one. Sa kabila ng modernization, tiniyak ng tech company na walang mawawala ng trabaho.
For the maintenance of the system, uh, part of our revenue is being, uh, uh, we have a partnership with the, with the, with the provincial government. So about two percent is remitted for additional revenue. And, and part of the, the collected proceeds will also be charitable.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.